Ibibigay ko lang yung gift ko sa inyong lahat, isa-isa. So, bal, aww!
What's up mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Aliyan nga ay Christmas party sa shop namin, kasama na rin ng pamilya ng aking asawa. Pero syempre, bago kami dumiretso doon, naghanap buhay muna ang buntis na mayaman. <laughs> Maaga kasi itong pipick upin sa tindahan, kaya kinuha ko na agad dahil late nga magbukas ang Octagon. Pag nga may gusto tayong i-perform, time management lang talaga para magawa natin lahat. Dahil nga gabi ang aming Christmas party, sabay-sabay muna kami nag-dinner. Para pag nagpalaro kami at nag-open gifts ay malalakas ang aming energy. Aba naman! <laughs> Sobrang nakakatuwa talaga ang December season of giving, love, kwentuhan, sabay-sabay ang pagkain. Yung mga bagay na hindi nyo usual ginagawa ay nagagawa nyo, kaya nakakatuwa talaga. Talaga pag may mga ganitong eksena dapat hindi natin pinapalagpas. Naniniwala kasi talaga ako dun sa you only live once. Kaya pag may opportunity ka na makipagbanding sa pamilya mo, i-grab mo talaga yon dahil madalang nang mangyari dahil syempre may kanya-kanya na kayong responsibility. Kaya sobrang thankful din talaga ako na nauso ang mga Christmas party, ganyan. <laughs> Ito kasi yung araw at panahon na wala kang iisiping trabaho kundi paano ka mananalo at mag-uwi ng madaming papremyo. <laughs> At syempre, kung anong marireceive mong regalo. Kaya ngayong Pasko talaga, less negative muna tayo, more, more, more positivity. Habang kumakain nga ako dito, alam niyo naman na ako ay seller ni Seataoo. Dahil nga malapit na ang Pasko, time na siguro para magbakasyon muna tayo. Kagandahan nga kay Seataoo, eh meron siyang vacation mode. Aba naman, mayaman. <laughs> Ali, ang una nyo ang gagawin, syempre, open Seataoo. Pumunta kayo sa account. Click nyo yung products. Makikita nyo nga dyan yung vacation mode. Bali, ita-turn on nyo nga yan. Bali, pwede nyo nga yung i-on o magbakasyon kayo ng up to 7 times or up to 168 hours. Bali, pag inon nyo nga ang vacation mode, ma-unpublish lahat ng products nyo. Pero wag naman kayong mag-alala, pag tapos na tayong magbakasyon at tinurn off na natin ang ating vacation mode, babalik at mapapublish na lahat ng products natin at tuloy ang ating pagyaman. <laughs> Pero kung ayaw nyo magbakasyon, abay tuloy lang ng pagbebenta. Be a seller now! 2 days na nga lang at Pasko na, yung cellphone na pangako ko sa mananalo ipapadala ko bago matapos ang taon na ito. Bale, ang mga una ko muna ipapadala yung mga cash na papasko ko, aba naman. Kung deserve mo yan, i-comment mo na yan at huwag niyo kalimutan i-share ang aking video at i-follow ang ating page. Dahil tayo ay mayaman sa pagmamahal. <laughs>
Kasi gusto ko lahat ay matanggap. So, syempre, uunahin ko yung panganay, Kuya Ryzza.
Thank you muna. Thank you sa lahat. Dami.
Ang closet.
Damit. Mayaman. Dami, Jack, oh.
Dami.
Power bank. Yun, may relo.
Pala bunso agad.
Merry Christmas! Si Lawrence!
Wow.
Ano yung wow?
Ganda. Ganda. Thank you, Tess, so much.
Merry Christmas!
Wow!
Needs!
Ba't ang liit?
Bunso!
Bunso. Thank you, Te.
Wow, meron na.
Ganda. Pang casual.
Masaya, masaya si Dana, no?
Thank you, Te.
Welcome! Merry Christmas!
Wow! 10 quid.
Magkano yan? Hmm?
Hmm.
Magkano yan, Dad? <laughs> Magkano yan? Ay, wait lang na, wait lang.
Calculating.
Yay! Merry Christmas! Yes, Ate J.A.!
Ang buhok, flip muna.
<laughs>
Wow! Wow! Ano yan?
Gold.
Okay.
Wala naman ako nalagay dito. Merry Christmas! Thank you, Emmy. Welcome. Hi, Dayan!
Ay, si Beth.
Ano yan na?
Fresh guard. Ah!
Wow, Louis Vuitton.
Wow! Putik na phone.
Oh my God, girls. Ah, thank you.
Ganda ng wallet, gagi.
Si Pet Pet!
Oy!
Ah!
Ang babaw niya.
Aroy! Ang gamot to.
Ano yan? Dura yan.
Logic.
Power bank.
Sakto, 7.
Sinuka tayo. Ang lahat.
Checkpoint!
Aray!
Sorry, habong. Popcorn. Gagi, hitman! Gagi! Mag-hitman na ako. Bag na ako.
Lagay na.
Mayaman.
Mo energetic.
Oy, may lalagyanan na akong damit. Thank you. Thank you, Ate Emmy.
Ano, welcome.
Ba't wala? Ay, meron.
John, oh, ikaw na, John.
Oh, salamat. Ang dami. Uy, ang dami da.
Wow. Nilagay na ano sa kampo niya.
Salamat eh. Ang dami.
Eh, bakit nilang ina? May brand nga ano, World Balance.
And babe.
Salamat eh.
Hey, welcome.
Ay, sweet naman.
Ito ba tayo?
Ano tayo siya? Mas makama ka
Thank you po.
Aroy, may pang.
Thank you Lord sa lahat ng blessings. Hindi kami magsasawang i-share ang aming yaman sa lahat ng aming mga mahal sa buhay. O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>